Bidik.
Bitawan mo na yan.
Bidik versus John Rey. Ayan si John Rey. Ito si Bidik. Magsusuntukan sila. 3. Ready, set, go! Pak.
Sumuntok ka.
Yan na sila, guys. Pak! Sinuntok ni John Rey. Natamaan si Bidik. Sinuntok.
Oo!
Ah, nasuntok sa mukha. Nasuntok ulit. Sinuntok. Tinadtad, tinadtad. Ayan sila, nagsusuntukan sila. Ayan silang dalawa. Okay, guys. Ting, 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 ting. Round 2, round 2, round 2. Round 2. Tingnan ako, tingnan ako. Round 2, ready, set, fight! Pakak! Bag! Pak, pak, pak. Okay na, pak. Ano? Dito na ang nagtatapos ang laban ay panalo. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Aray ko. Hello guys, ako yung nagbibideo. Hindi kayo dito dalawa. Ang nanalo ay si two. Ang nanalo ay si John Rey! Okay guys, dito na nagtatapos.